Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video ay ipapasyal ko kayo sa aming playground kung saan kami naglalaro ng basketball at volleyball kapag free time namin dito sa Poland. So tara guys, samahan nyo ko pumunta doon at magbabike tayo papunta doon. Oops!
Bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutan i-follow ang aking Facebook para updated kayo sa aking mga video na ilalabas tungkol dito sa Poland.
At ito na nga guys, gamitin na natin itong paborito kong gamitin bike na ang pangalan ay ano kaya magandang pangalan dito guys? Comment nga kayo dyan guys para mabigyan natin siya ng pangalan. Kung mapapansin nyo dito, hindi ako nagsombrero or nagbonet guys. Kasi hindi naman maaraw, makulimlim ng mga panahon na yan. Oh, hindi naman siya mainit at di rin malamig, sakto lang. Malapit lang din pala dito ang aming playground guys. Kung saan ako nagtatrabaho, doon lang din siya malapit. Mamaya, madadaanan natin ang planta na pinagtatrabahuhan ko. Yan sa parteng kanan, liliko na tayo dyan. At nakikita nyo na yung kulay dilaw niyan. Yan yung tindahan na pinagbibilan ko kapag wala akong pang second break. Ay, yogurt, kung ano basta, kung ano available. At ayun, yung amin na pinagtatrabahuhan ko, yan yung planta namin. Tapos, ayan, konting diretso lang tayo guys ay maya maya nandoon na tayo sa playground. Ayun, natatanaw ko na yung playground. Sa bandang kaliwa yon. At yun nga palang masayang pamilya na naglalakad lang. Shoutout sa inyo. Ito guys, kakaliwa na tayo dito sa pedestrian lane na to, papasok sa playground. Teka, dahan-dahan lang, tumawid. Ayan guys, oh, andito na tayo. Kita na agad yung track and field. Di ba? Pagpasok ko pa lang, track and field na agad ang makikita mo. Pwede ka dyan magtatatakbo pabalik-balik, one to sawa hanggang sa mapagod ka. At maya-maya lang guys ay makikita niyo na kung anong mga available na pwedeng laruin dito sa playground na to. Oops, teka lang, may bata. Dito tayo sa kabila. Yan. Tawid lang tayo konti. At ito ang pangalawang makikita mo pagpasok mo dito sa loob. Bahay ni Spider-Man ata yan. Karamihan na makikita dito ay ang pambatang laro. Yan, tulad niyan. Oh. At meron pa ditong pang table tennis. Pwede ka dyan maglaro. Magdala ka lang ng sarili mong raketa.
At dito guys, may mga sariling lagayan ng bisikleta dito. Ganyan ang mag-parking ng bike dito. Oh. Iwan mo na dyan yan, wala nang kukuha niyan. Hindi uso ang magnanakaw ng bike dito. Kung may kumuha man yan, ay dito lang naman din yung makikita. Ang daming CCTV dito. Ayan, oh, pwede ka magsiso dyan. Pwede rin dito sa kabila. Magpabigatan kayo. Tapos dito sa bandang unahan, oh, meron diyang ano, parang bench press. Kaso upo ka dyan. Oh, meron din dyan parang treadmill. Upo ka dyan pag napagod. O may konting pahinga doon sa kubo. At ito ang place ng mga pambatang 1 year old, 2 years old. Ayan, may padulasan. Oh. At yan nga pala guys yung soccer field. Ayan. Nakita nyo na may naglalaro. Oh. Every Saturday at Sunday, minsan marami naglalaro dito. Di kami nakakalaro kasi sobrang dami. Kailangan pa namin maghintay matapos sila maglaro. Meron din sa kabila dito guys, yung soccer field na yan ay maliit lang yan. Andi dito yung pinakananay niyan sa kabila. Ayan, oh. O, diba? Yan ang standard ng soccer field. Oh, pag ako tumakbo dyan, baka isang takbo lang. Ay, wala na. Hingal kabayo na tayo dyan guys. Sa sobrang laki niyan. Hindi ako makakatagal dyan ng ganyan pabalik-balik na tatakbo. Mahirap maglaro ng soccer. Naranasan ko na dito. Isang balik ko lang, napagod na ako. Isang sipa ko lang, wala na. Pagod na, upo na agad sa bench. Oh, ayun yung bike ko. Andun lang yan, wala nang kukuha niyan guys. Steady put lang yan dyan. Punta naman tayo sa kabila guys. Andun yung basketball court. Yan, lakad lang tayo konti, andun na tayo. Ito naman ang toilet dito. O, di ba ang ganda? Napakaganda ng toilet nila dito sa Poland. At ito na nga ang basketball court guys. Diyan kami naglalaro. Minsan kalaban namin ibang lahi. Mga Polish, Colombia. Diyan din kami naglalaro ng volleyball. Dito sa playground na to, pangkalahatan to guys. Meron kami sariling gym ang aming company. Pang indoor yun kapag malamig talaga dito sa labas. Doon kami naglalaro sa indoor. Maganda ang court namin doon guys. Tabla tapos yung ring doon. Ay, ganda. Automatic, bumababa, tumataas. At ayan, may dalawang batang naglalaro ng soccer. Oh, diba? Nasalo niya.
So tara guys, uwi na tayo. Yan lang ang mga available na playground dito sa aming lugar. Babalik na tayo sa ating bahay. At bago matapos ang ating video, may nagpapa-shoutout nga pala mula kay El May Nomar. Salamat po sa support, tita. Ingat ka po dyan sa US. So, hanggang dito na lang muna guys. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!